Sa pagtatapos ng ating Misyong Pilipino 2023, una nating pasalamatan, mga kapatid, ang ating Panginoon dahil sa matagumpay na Misyong Pilipino na ginanap hindi lamang dito sa Abu Dhabi, kundi sa una sa parokya na St. Paul sa Mussafah, sumunod ang St. John the Baptist Parish sa Ruwais, at ngayon dito po sa atin sa Parish Cathedral ng St. Joseph. 3 taon, hindi tayo nagkaroon ng Misyong Pilipinong face-to-face dahil nga sa pandemya na sumubok sa ating katatagan bilang mananampalataya. Subalit ngayon, nandito tayong lahat, nananatiling matatag, masigla, puno ng pag-asa. Salamat sa Diyos sa Misyong Pilipino. Pakiulit. Napakabuti ng ating Panginoon sa pagkakaloob niya muli sa atin ng face-to-face. Palakpakan natin ang Panginoon. At sa 4 na gabing pagninilay at pagdalo na ating taunang retreat, naway kayong lahat ay nabiyayaan ng Diyos. Sinagot ang inyong mga panalangin na ating idinulog sa Kanya. At higit sa lahat, nagkaroon kayo ng kaalaman kung paano maging isang masaya at nagmamahal na debotong Katolikong Pilipino. Napakaganda po ng tema ng ating Misyong Pilipino, pagbabalik, pagbabagong buhay. Hindi lamang yan isang tema na pinili upang maging ating gabay, ito rin ay nagsisilbi sa ating malaking hamon upang bumalik tayo na may bagong buhay. Ang ibig sabihin ay may pag-unlad. Pag-unlad sa ating buhay pananampalataya at pagdarasal, sapagkat hindi lahat ng umunlad ay nagbago, pero ang lahat ng nagbago ay... Ngayon, hayaan ninyo akong pasalamatan ng lahat ng mga naging kabahagi na bumubuo ng Mission Pilipino 2023. Hindi ito magiging matagumpay kung hindi dahil sa mga tulong na ginawa ng bawat isa. Una sa lahat, kay Bishop Paolo Martinelli na nagbigay permiso na ngayon po ay nasa Roma at umatid ng sinodo. Pasalamat din sa ating parish priest, ang kauna-unahang Pilipinong parish priest ng Abu Dhabi, si Father Chito Bartolo. Salamat sa inyong suporta sa Mission Pilipino. Ang lahat ng mga Katolikong Pinoy sa mga parokya ng St. Joseph's Cathedral Abu Dhabi, sa St. Paul's Church Mussafah, St. John the Baptist Ruwais, salamat sa inyong mga pagdalo sa inyong mga parokya. Salamat sa ating mga social media partners na nag-live stream ng buong Misyong Pilipino. Ang Katolikong Pinoy sa Abu Dhabi Facebook page and YouTube, St. Joseph's Cathedral Abu Dhabi Facebook page, Katolikong Pinoy sa Ruwais Facebook Group, Mahal Ko ang Simbahang Katolika, Divine Mercy Facebook Live, Hijos del Nazareno International UAE Chapter Facebook Page, Senyor Mambubuklod Balangay MBBN UAE Facebook Page, Quiapo Church at TV Maria. Salamat sa Diyos sa makabagong teknolohiya sapagkat kahit saan mang panig ng mundo ay napapanood tayo. Gayon din po nais kong pasalamatan ng lahat ng mga nagpamisa, mga sponsor sa bawat gabi na nagambag ng kanilang tulong at pagmamahal upang maging matagumpay ang ating Misyong Pilipino. Hindi ko na kayo iisa-isahin. Alam ng Diyos ang inyong kontribusyon at Diyos ang magpapala sa inyong lahat. Ngayon, hinihiling ko na igagawad niyo ang palakpak sa huli na lang. Okay? Okay. Pinasasalamat natin ang mga Eucharistic ministers, ang altar servers, ushers, choir, lectors, and commentators. Sa ating mga church volunteers na siyang nagpapanatili ng kaayusan ng ating pagdiriwang, sa inyong hindi matatawarang sakripisyo sa kabila ng alinsangan ng panahon, hindi kayo nag-alinlangang ibigay ang inyong oras at maglingkod. Maraming, maraming salamat sa inyong lahat. Ang Poong Maykapal ang bahalang magbigay ng pagpapala sa inyong lahat dahil sa inyong kabutihan. Gayon din po, nagpapasalamat ako sa medical team na tumutugon sa ating mga pangangailangan, ang Mediclinic Al Noor Hospital, 10 ng kanilang mga kasama. Salamat din sa Jeanette Dental Center sa kanilang libreng tubig painom. Salamat po sa inyo. Special mention sa ating technical team sa inyong hindi matawarang dedikasyon para may broadcast na live audience ang at online viewers ng ating Misyong Pilipino. Alam ko na hindi naging madali ang inyong ginagawang paglilingkod. Kaya nga, dahil sa inyong pagpapagal, paglalaan ng oras, dedikasyon, at pagbibigay ng sarili, ay naging posible ang paghahatid ng full coverage ng Misyong Pilipino. Palakpakan po natin silang lahat. At sa mga hindi ko nabanggit na grupo o individual, maraming maraming din salamat sa inyo. At panghuli, nais kong personal na pasalamatan ang ating mission priest na si Father Hans. Sa iyo, Father Hans, sa pagtugon sa aming paanyaya despite your busy schedule sa Quiapo. Salamat sa pagmimisyon mo at sa mga ibinahagi mo sa aming lahat. Tunay nga, Father Hans, isa ka ring misyonero na isinugo sa amin ng Diyos. At ngayon, tumayo po kayong lahat at masigabong palakpakan kay Father Hans.
Maraming maraming salamat, Father Hans. Umasa ka na kaming mga Katolikong Pinoy sa Abu Dhabi ay patuloy kang ipapanalangin, kalakip ang aming samo na patuloy ka pang biyayaan ng Diyos ng mga pagpapalang kailangan mo upang iyong maipagpatuloy ang misyong ipalaganap ang debosyon at pananampalataya kay Jesus Nazareno saan man panig ng mundo. Hayaan ninyong iwanan ko kayo ng ilang kataga na binitawan sa atin ng ating mission priest. Ito mo mga sinabi niya. Ang bawat deboto ng Nazareno ay mukha ng pananampalataya ng bawat Pilipino. Pakiulit.
Ang bawat deboto ng
Okay. Ang bawat debosyon na walang pagmimisyon ay walang kabuluhan. At higit sa lahat, ang Misyong Pilipino ay isang karanasan ng pagdarasal. Ibig sabihin nito, more prayer, no prayer, at panghuli, hindi masamang mapagod, pakiulit. Tayo. Huwag lang titigil maglingkod. Muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat at magkita-kita tayo sa susunod na taon ng Misyong Pilipino 2024.